Na Book of Constitution, dahil anuman ang problema ng mga Muslim, ang unang batayan upang lutasin ang problema ay ang Quran, sapagkat ang napapaloob sa Quran ay purong-puro at banal na mga batas ng Allah na ating tagapaglikha. Si Muhammad, namatay siya sa edad na 63, kaya naging propeta siya ng Allah sa loob ng 23 years dahil hinirang siya bilang propeta at the age of 40 and he died at the age of 63. So sa loob ng 23 years of being a prophet, doon ipinahayag sa kanya, mga mahal na kababayan, ang banal na Quran. Ang Quran hindi buong aklat na inabot sa kanya, but it was revealed to him piece by piece for a period of 23 years sa pamamagitan ni Anghel Gabriel. So para pa sa inyong karagdagang kaalaman, ang Quran, mga mahal na kababayan, binubuo ito ng 114 chapters. Ngunit sa buong sanlibutan, milyon sa mga Muslim ang nakamemorize ng buong Quran word for word from cover to cover. Kung bakit natin sinasabi na milyon ang nakasasaulo, sapagkat ano ang alam nating banal na kapahayagan na namimemorize ito ng kanyang tagasunod from cover to cover. Katulad halimbawa ang Biblya. Hindi sa tinutuligsa natin ito, mga mahal na kababayan. Binabanggit ito natin bilang paghahambing lamang. So katulad halimbawa ang Biblya, sino ang kilala natin na nasasaulo niya ang buong Biblya magmula sa Genesis hanggang sa Revelations? O ipagpalagay natin ang New Testament lamang from Gospel according to Matthew hanggang sa Apocalypse, sino ang nakamemorize ng buong New Testament? Wala kahit isa. Ngunit ang Quran, maging sa atin sa Pilipinas, libo ang mga bata na nasa edad 12, 13, 14 anyos na na-memorize nila ang buong Quran from cover to cover as it was originally revealed to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So ito ang mai-explain natin ng maikli kung ano ang ibig sabihin ng Islam, kung sino ang mga Muslim, kung sino ang Allah, kung sino si Muhammad, at kung ano ang Quran. Bilang Muslim, mga mahal na kababayan, kami ay mayroong mga pinaniniwalaan. Noong kami ay Kristyano, nagtuturo ang simbahan na maniwala sa mga bagay-bagay. Ang Islam, mga mahal na kababayan, nagtuturo na bilang Muslim, kailangang maniwala ng buong katapatan sa mga bagay-bagay na ito. Una sa lahat, ang mga Muslim ay naniniwala at sumasamba lamang sa Allah, sa nag-iisang Diyos.
Sa Islam, kapag sinabi na ang Allah o ang Diyos ay nag-iisa, tanging nag-iisa siya. Wala siyang ama, wala siyang ina, wala siyang anak, wala siyang kabahagi sa kanyang pagkapanginoon. Siya lamang ang karapat-dapat sambahin sapagkat siya lamang ang nagbigay buhay sa ating lahat. So karapat-dapat lamang na kung sino ang lumikha sa iyo, sa kanya ka lamang sumamba. Ang pangalawang paniniwala ng mga Muslim ay ang maniwala sa lahat ng mga anghel. Maging ang Christianity nagtuturo at naniniwala rin sa anghel. We Muslims likewise believe. Ang paniniwala ng mga Muslim sa anghel na sila ay nilikha ng Allah mula sa liwanag. Ngunit tayong mga tao, nilikha tayo mula sa lupa. Kaya kung tayo'y mamamatay, ang pisikal na katawan natin na inaalagaan natin ng mabuti, ito ay magbabalik lamang sa lupa o sa alikabok. Ang paniniwala ng mga Muslim sa anghel na tayong lahat sa ating pang-araw-araw na pamumuhay ay may anghel na nagbabantay sa atin. May anghel sa ating kanan, siya ang naglilista ng ating mabubuting ginawa, at may anghel sa kaliwa na siya naman ang naglilista ng ating masamang ginawa. Ang listahan nilang ito, ito ang tinatawag sa Islam na Book of Record or talaan ng gawa, na ito ang ihaharap sa atin sa darating na araw ng paghuhukom. Kung matimbang ang kabutihang nagawa mo, mapupunta ka sa paraiso. Ngunit kung matimbang ang masama, mapupunta ka sa impyerno. Ang lahat ng ginawa ng tao, mabuti man o masama, walang may nakalalampas ang lahat na ililista ng anghel na nagbabantay sa atin. Ang pangatlo na paniniwala ng mga Muslim ay ang maniwala sa lahat ng orihinal na revelasyon o mga kapahayagan na ipinadala ng Allah sa kanyang mga propeta. Bilang Muslim, naniniwala kami na si Propeta Abraham ay binigyan ng revelasyon, ang tinatawag na Scroll of Abraham o tinatawag na Kalatas or Suhuf. Naniniwala din ang mga Muslim na si Propeta Moises binigyan ng revelasyon ang tinatawag na the Law or the Decalogue. Deca meaning 10 or 10. Doon napapaloob ang 10 utos o ang 10 Commandments na tinatawag. Tinatawag din ito na Torah. Naniniwala din ang mga Muslim na si Propeta David binigyan ng revelasyon ang tinatawag na Salmo ni David or mga awit. Tinatawag din ito na Sabor. At naniniwala ang mga Muslim na si Jesus Christ binigyan ng revelasyon ang tinatawag na Ebanghelyo ni Hesus or the Gospel o ang magandang balita. Tinatawag din ito na Injil. At panglima, naniniwala ang mga Muslim na si Muhammad binigyan ng revelasyon ang Quran, meaning ang babasahin. So bilang Muslim, kailangang paniwalaan ang lahat ng orihinal na mga kapahayagang yaon sapagkat iisa lamang ang pinagmulan, ang Allah o ang Panginoong Diyos na ating tagapaglikha.
Ang pang-apat na paniniwala ng mga Muslim ay ang maniwala sa lahat ng propeta ng pantay-pantay at walang pagtatangi-tangi. Maraming propeta ang inyong narinig, mga mahal na kababayan. Magbabanggit ulit tayo ng iilan, katulad nila Noah, Abraham, Ismail, Isaac, Jacob, Moises, Solomon, Aaron, John the Baptist, Jesus Christ, at Muhammad, peace be upon them. Ang paniniwala ng mga Muslim sa mga propetang ito, pantay-pantay at walang pagtatangi-tangi. Kailangang susundin silang lahat, mahalin at igalang, sapagkat ang mga propeta, mga piling tao sila. Binigyan sila ng Allah ng kapahayagan o revelasyon upang ituro nila sa sangkatauhan. Sa Islam, mga mahal na kababayan, kailangang sundin, mahalin at igalang ang mga propeta, subalit walang sasambahin sino man sa kanila. Dahil ang katotohanan, walang propeta ang nagpapasamba noong kanyang kapanahunan. Ang katunayan pa, ang lahat ng mga propeta ay mga Muslim. Dahil silang lahat noong panahon nila, sumunod sila, sumuko at tumalima sa kautusan ng Allah o ng nag-iisang Diyos. Kung bakit natin sinasabi na Muslim ang lahat ng propeta, dahil kung pag-aralan natin ang kanilang buhay o kasaysayan, katulad halimbawa ni Moises noong kanyang panahon, ang kanyang turo, mga mahal na kababayan, ay ang sumamba lamang sa nag-iisang Panginoong Diyos. At lagi siyang nananalangin. Tuwing manalangin si Moises, sa iisang Diyos tumatawag at nagpapatirapa kung magdasal. Nang ipadala ng Panginoong Diyos si Hesus Kristo, kailanman hindi siya nagturo sa tao na siya ang sasambahin. Bagkus ang kanyang turo ay ang sumamba lamang sa nag-iisang Diyos. At lagi siyang nananalangin. Kung magdasal si Hesus, sa iisang Diyos lamang tumatawag at nagpapatirapa din sa lupa. Nang ipadala ang huling propetang si Muhammad, ganun din ang kanyang turo, ang sumamba lamang sa nag-iisang Diyos at kung siya ay magdasal, nagpapatirapa sa lupa. Kung inyong mapansin, mga mahal na kababayan, ang lahat ng Muslim sa buong sanlibutan, anuman ang kanyang lahi o katayuan sa buhay, kung magdasal silang lahat, sa iisang Diyos lamang tumatawag at nagpapatirapa sa lupa kung manalangin. Malinaw, mga mahal na kababayan, na iisa ang turo at iisa ang pamamaraan ng pagsamba ng lahat ng propeta dahil iisang Panginoong Diyos ang nagsugo o ang nagpadala sa kanilang lahat. Ngunit kung maraming relihiyon ang ating nakikita sa kasalukuyan, lalong-lalo sa ating mga mahal na kababayan, maging tapat tayo sa ating sarili. Ang unang dahilan kung bakit mabilis ang pagdami ng sikta ng relihiyon sa atin, dahil ginagawa ng ibang hanap buhay ang relihiyon na hinding-hindi natin ito makikita sa Islam kailanman. So bilang Muslim, kailangan sundin, Mahalin at igalang ang mga propeta sapagkat sila ang ating daan, sila ang ilaw at sila ang katotohanan tungo sa kaligtasan. Ibig sabihin na kung ang mga propeta ang ating sundan at tularan kung tayo ay sumasamba sa Panginoong Diyos, makaaasa tayo na ang ating panalangin ay tatanggapin ng Diyos at makakamta natin ang paraiso o ang kaligtasan sa darating na araw ng paghuhukom. Ang panglima na paniniwala ng mga Muslim ay ang maniwala sa araw ng paghuhukom. Maging ang Christianity nagtuturo at naniniwala rin sa araw ng paghuhukom. Mga mahal na kababayan, ang mga Muslim tapat din ang paniniwala sa araw ng paghuhukom. Mahalagang mahalaga na paniwalaan natin ang araw ng paghuhukom dahil una sa lahat, tayong lahat ay mamamatay. Kailangan pang maniwala dahil kung hindi tayo naniniwala na may Day of Judgment na tinatawag, ang buhay natin sa mundong ito, mga kababayan, parang walang silbi o saysay. Bakit? Dahil kung mapapansin natin, marami sa tao ang gumagawa ng mabuti na hindi nagagantimpalaan. Marami ang gumagawa ng masama na hindi napaparusahan. Kung kayo o kung tayo ay sa ating bansa at subukin natin na araw-araw manood tayo ng 24 oras, Magandang Gabi Bayan, TV Patrol, magbasa tayo ng dyaryo o makinig ng balita sa radyo. Araw-araw, mga kababayan, maraming balita ang ating nasasagap na marami ang pumapatay, nagnanakaw, nanghuhold up, nanggagahasa, nangingidnap at nanghuhostage. Maaaring ang mga nagkasala nahuhuli at naididimanda, ngunit pagdating sa hukuman, ang batas na ipinaiiral ng lupa na kung ang isang pumatay o ang isang nanggahasa ay masalapi at maimpluwensya na dapat hatulan ng habang buhay na pagkakulong or lethal injection dahil sa sila ay masalapi at maimpluwensya na aabswelto na saan ang tunay na hustisya o katarungan. Ngunit kung naniniwala tayo na may araw ng paghuhukom, doon lamang natin matatamo o makakamtan ang tunay na katarungan. Dahil walang may pinakamakatarungan sa lahat, maliban lamang ang Allah o ang Panginoong Diyos. Kaya nga ang sabi ng Allah sa Quran,
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة.
meaning ang sabi ng Allah, ng Panginoong Diyos, katotohanan ang lahat ng may buhay makararanas ng kamatayan. At sa araw ng paghuhukom lamang makakamtan ang tunay na katarungan mula sa Allah ang inyong Panginoon. Ang pang-anim na paniniwala ng mga Muslim ay ang maniwala sa tinatawag na destiny o kapalaran, tinatawag na qadar. Ang ibig ipakahulugan, mga mahal na kababayan, anuman ang nagaganap sa atin sa ibabaw ng mundo, tanggapin natin na ito ay nalalaman at plano ng Allah o ng Panginoong Diyos.
Kung halimbawa, tayong lahat ay nandito ngayon sa Batha ngayong gabi, ito ay plano ng Diyos. At kung itong mga bagay-bagay ang ating napapakinggan, ito ay plano ng Diyos. At kung tayong lahat ay dito nakapaghanap buhay sa Riyadh, ito ay plano ng Diyos dahil tinitiyak ko na walang sino sa atin na noong maliit siya, pinangarap niya na pag-abot niya sa ganyang edad, dito siya maghahanap buhay. Kaya anuman ang nagaganap sa atin, tanggapin natin na ito ay nalalaman at plano ng Panginoong Diyos. Kaya kung isa tayo sa nabigyan ng pagkakataon na mapakinggan ang katotohanan, dapat nating ipagpapasalamat ito sa ating dakilang tagapaglikha. Sapagkat mga mahal na kababayan, ito ay isa sa mga tanda na isa tayo sa kanyang minamahal kung tayo ay kanyang iginagabay sa tunay na pananampalataya. Tandaan natin mga kababayan na hindi lahat ng tao ay mapupunta sa tinatawag na paraiso. Dahil kung ang lahat ng tao ay pupunta sa paraiso, hindi lilikha ang Panginoong Diyos na tinatawag na impyerno. Ngunit alam ng Allah na marami ang magtatakwil sa Kanya, marami ang susuway, marami ang hindi sasamba sa Kanya, kaya siya lumikha ng impyerno para may kasasadlakan yaong ayaw sumunod, sumuko at tumalima sa Kanyang mga kautusan. At kailangan paniwalaan din natin mga kababayan na kahit hindi natin nakikita ang Allah o ang Panginoong Diyos, tayong lahat naman ay nakikita niya. Maaring nandito tayo ngayong gabi sa Batha, ang ating pamilya at mga mahal sa buhay na sa iba't ibang bahagi ng daigdig. Subalit ang Allah na sinasamba ng mga Muslim, nakikita niya tayong lahat sapagkat ang Allah, He is all-seeing, all-hearing, all-knowing.